Kumusta naman yung yero nyo, yung bubong nyo?
Nakakabit na.
Nakakabit na! Thank you, Lord. May nakapanood nasa Israel. At hindi po siya nagpapabanggit ng pangalan. Pero sabi niya, ibulong ko na lang daw sa'yo kung sino siya. Pero sa tagal na mga kababayan, tignan nyo, may mushroom na. Ha? Bakit may mushroom? Sige lang, Nay. Laban lang tayo. Makakaraos at matatapos at matatapos din to. <laughs>
<laughs> Lagi pong dinidinig ng Panginoon ang dasal ko.
So, yes. Walang imposible pag nagpipray tayo.
Opo, opo.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Kumusta po kayo? Magandang magandang morning sa atin lahat na maulan umaga po mga kababayan, mga kabarangay. Sa araw na ito mga kababayan, dahil sa walang tigil at walang humpay na pag-ulan, kukumustahin ko po kayong lahat mga kababayan na sana po ay nasa maayos kayong kalagayan. Alam nyo ba mga kababayan, dahil magdamag ang ulan, naalala ko po yung isang nanay na nakiusap kay Daddy Frankie at ang hiling niya ay 15 yero para sa bubong niya dahil butas-butas ang yero niya. Pero dahil sa suporta ninyong lahat mga kababayan, yung nanay na yun ay nabigyan na natin siya ng pambili ng yero. Pero dahil tag-ulan na mga kababayan, gusto kong malaman yung kanyang kalagayan. Gusto ko po siyang kumustahin at gusto kong makita yung bahay nila kung okay na ba. No? So mga kababayan, sa araw na ito, nandito kami sa harapan ng kanilang bahay at papasukin ng Team Daddy Frankie. Samahan niyo po ako mga kababayan, no? Pero guys, mag-ingat kayo, ano? Baka mabasa na naman yung camera natin kasi mahirap. Yan mga kababayan, ito yung ulan na sinasabi nila na masipag kasi walang balak tumigil, no? Pero mga kababayan, kagustuhan ni Daddy Frankie na makita yung bahay nila. Kaya samahan niyo ako, no? Tara, diretso tayo sa video. Kabayan, kung nangangailangan ka ng yero o anuman, message mo lang dyan at sabihin mo kung taga saan ka at ishare mo ang video ito para ikaw naman ang sunod na pupuntahan ng Team Daddy Frankie. Salamat. Let's go! Ingat kayo guys ah, kasi maputik. Ayan mga kababayan, natsyempo sa... Ay, kinakain na ng ibon. Natsyempo sa ano, maulan yung lakad natin. No?
Ingat. Pero nakakabilib mga kababayan, kahit na maulan, talagang sumasama si Kuya Bandam. Hello, Nay. Kumusta?
Mabuti po.
Kumusta po kayo, Nay? Pasok ka dito. Kami na ngayon ng ano, magpapapasok sa inyo. Ha? Good morning po.
Good morning po. Good morning po sa inyong lahat.
Oh. Magdamag halos yung ulan, no?
Opo.
Oh. Nay, dikit ko lang to kasi umuulan. Okay lang.
Opo.
Yun. Isa pa. So, yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Magandang morning sa atin lahat. Siya po si Nanay yung nabigyan natin nakaraan ng pambiling yero na nagsusumamot na ikiusap dahil tumutulot butas-butas ang kanyang bubong. Eh, naalala ko mga kababayan dahil halos magdamag yung ulan, kaya pinasyalan natin siya. Anong pangalan mo ulit, Nay?
Salud po, salud.
Oh, yun, si Nanay Salod. Kumusta yung rainy season? Walang hanap buhay.
Wala po. Hindi, sa ano po, sa school.
Mahirap maghanap sa school.
Opo, duty. Lunes to Friday.
Sa bagay, Saturday ngayon.
Opo, laba.
Oo. Kumusta naman yung yero nyo, yung bubong nyo?
Nakakabit na po.
Nakakabit na.
Opo.
Thank you, Lord.
<chuckles>
Pwede masilip?
Opo.
Silipin natin mga kababayan. Mauna ka na eh. Ayan. Kasalukuyan mga kababayan, ginagawa yung bahay nila. Ayun. Natulungan lang po natin si nanay sa pambili ng yero. Hindi po <laughs> lahat ito. Baka isipin nyo si Daddy Frankie nagpapagawa. Hindi po. Naalala ko lang si nanay kasi nakikiusap, nagmamakaawa dahil sa hirap ng buhay. Eto, matagal na itong nagawa yung mga pader, di ba?
Opo.
Oh.
Hindi, hindi matapos-tapos po.
Kaya lang hindi matapos-tapos at hindi magawa dahil sa walang yero.
Opo.
O, ngayon, unti-unti na.
Opo.
Alam mo ba, Nay, na sa kasagsagan ng ulan, naalala kita.
Ay, salamat po.
Sabi ko, baka nauulanan. Kaya nandito po ako.
Ay, salamat po.
Tsaka isa pa, nung in-upload namin yung unang videos natin, may nakapanood. Classmate ko po, nasa Israel. At hindi po siya nagpapabanggit ng pangalan. May pinapaabot din dahil napanood ka niya, naawa din siya. Nagpadala siya ng halagang 3,000. Di ba? Napakabait ng Panginoon, di ba?
Opo.
Pagka ang tao talaga mabait, ay laging pinagpapala.
Opo.
Isa rin sa reason kung ba't nandito ako. Dahil yun nga, napanood nila yung videos namin, parang naantig sila.
Sa pagbigay natin ng pambili ng yero, kaya minessage nila ako at sabi sa akin, Daddy Frankie, napanood ko yung video nyo ni Nanay Salud, nakakaawa naman dahil nakita nila sira-sira yung yero. So idagdag mo tong 3,000, ibigay mo para sa kanya. Kaya kami nandito ngayon. Kaya mga kababayan, sa lahat po ng <clears throat> nakakapanood ng videos ni Daddy Frankie, mga nagsishare at nagpapaabot ng tulong sa ating mga beneficiary, maraming salamat po. Bagamat itong classmate ko ay may pinagdadaanan din sila ngayon dyan sa Israel, hindi pa rin natinag ang kanyang puso para makatulong dito sa ating mga kabarangay. So Nay, nasaan na? Ibibigay ko sa inyo yung pinaabot niya. Mamaya, kasi hindi siya nagpapabanggit na. Pero sabi niya, ibulong ko na lang daw sa'yo kung sino siya. Kaya sasabihin ko sa'yo mamaya kung sino. No? 3,000, Nay.
Thank you po.
Sana makadagdag ulit.
Opo.
At sana matapos na tong bahay nyo.
Opo.
No? Kasi mga kababayan, doon muna sila pansamantala sa barong-barong na napakaliit habang ginagawa tong bahay nila.
Opo. Kubo.
Pero sa tagal na mga kababayan, tignan nyo, may mushroom na. Ha? Bakit may mushroom? Sa katagalan na, dahil sa hirap ng buhay. Sila rin po ay mga mahihirap lang, mahihina lang ang income, pero pinipilit po nilang magkaroon ng maayos na tirahan.
Opo.
Kaya tignan nyo, makikita nyo yung mga hollow blocks nila, matagal na. No? Ano pa bang hinihintay nito, Nay? Anong kulang?
Yung kawayan pa po dyan sa ano, tapos konting buhangin, tapos simento, higa na lang po.
Oo. Ayan na lang. Tapos, pwede nang tirhan.
Opo.
Oo, kahit hindi kumpleto, basta may pintuan, no?
Opo, ayun po importante. <laughs> Hindi kami mabasa.
Importante yung bubong.
Kaya napaka thank you.
Natutuwa ako, Nay, kasi may bubong na.
Opo.
Oo, ayan. Makikita mo mga kababayan, tignan nyo kung gaano nila iniraraos. Hindi po pare-parehas. May niyog, may kawayan. Saludo ako sa iyo, Nay. No?
Po.
Sana tuloy-tuloy lang. Dahil nakikita kong nagsisikap at gustong-gusto mo talaga matapos ang bahay mo, Nay. Bigyan pa kita. Sige. Dagdagan natin na 5,000 para ano, no? Ayan. Sinsya ka na, Nay, kung ganyan lang yung kaya naming ibigay sa dami ng tinutulungan natin.
Oh,
Pero promise, hanggat hindi matapos tong bahay mo, punta-puntahan kita rito. Ha?
maraming salamat po. Makakabili na ako.
Oo, pandagdag.
Opo, salamat po.
Naiiyak na naman si nanay, naluluha, no?
Salamat.
<laughs> Sige lang, Nay. Laban lang tayo. Makakaraos at matatapos at matatapos din to. Lagi lang natin sasangguni kay God ang lahat, no?
Opo. Opo.
<laughs> Buti inabot namin kayo rito.
Katatapos lang po kami naglaba.
Ah, katatapos nyo lang naglaba.
Opo.
Walang karpintero ngayon.
Wala po.
O, kasi maulan.
Maulan.
Talo yung manggagawa pag tuloy-tuloy tapos ulan, no?
Opo.
Kaya yun mga kababayan, maraming maraming salamat po ta isa na namang nanay ang ating naabutan ng tulong. Kahit na paunti-unti. Nay, matatapos at matatapos to.
Opo.
Laban lang.
Opo.
Pray lang tayo. Tignan mo kung noon nga, pinapanood mo lang si Daddy Frankie, nagkayero na.
Oo nga po eh. Opo. Kaya sabi ko, ay, talagang blessing sunod-sunod ah. Sabi ko.
Oo.
Kaya, hulog ka talaga ng langit.
Tapos napanood pa tayo ng classmate ko nasa Israel.
<laughs>
Sabi niya, Daddy Frankie, kilala ko yung taong yan. Napakabait niyan, kaya iabot mo tong 3,000 din para matapos yung bahay niya. Kaya, sir, classmate, alam kong hindi biro ang malayo sa pamilya. Hindi po biro ang magtrabaho sa ibang bansa para magkaroon ng pera, para magkaroon ng magandang kinabukasan ang iyong pamilya. Pero saludo ako sa iyo dahil instead na ilagay mo sa iyong pamilya, ay binahagian mo pa rin itong ating mga kabarangay sa iyong blessing na tinatanggap. Kaya sana ay gabayan ka rin ni Lord yan, tuloy-tuloy ang blessing sa iyo para makatulong ka pa sa iba nating mga kababayan. Gaya ng ginagawa ni Daddy Frankie mga kababayan, lagi ko pong sinasabi, pagpaumanhin at pagpasensyahan niyo po kung hindi ko pa kayo agad-agad napupuntahan. Gustong-gusto ko man pong puntahan kayong lahat, pero sa dami na po ng ating tinutulungan, ay maliit lang din po si Daddy Frankie. Pero hanggat kaya ko, basta't nagtitiwala kayo at hanggat ginagabayan ako ng Panginoon, pupuntahan namin kayo lahat sa abot ng aking makakaya, no? Nay, anong masasabi mo po at nakatanggap ka ng blessing sa umagang ito?
Ay, napaka-bless ko po. Napaka-bless ko. Kasi kailangan ko pa yung sa pambili pa ng kawayan, tsaka buhangin.
Napaka-blessed. Oo. So, makakabili ka na ng kawayan?
Opo, tsaka yung buhangin, tsaka simento.
Oo. <laughs>
<laughs> Lagi pong dinidinig ng Panginoon ang dasal ko.
So, yes. Walang imposible pag nagpi-pray tayo.
Opo, opo.
So, anong masasabi mo doon sa nagbigay din ng 3,000 na nasa Israel?
Maraming maraming salamat.
Kilala mo po siya. Sige, sabihin mo yung, ano sasabihin mo sa kanya, mapapanood niya to.
Ingat ka palagi dyan. Alam ko ang ano dyan. Naalala mo din ako. Maraming maraming salamat.
Nakakatayo ng balahibo mga kababayan, no? Yung taong nakasalamuha mo before, kabiruan mo lang, nagkikita kayo araw-araw sa hirap ng buhay, at umikot ang panahon, nasa malayo na siya. At nakita niya yung kanyang kasama. At naabutan niya ng kahit maliit na bagay. Maliit na bagay sa inyo, pero yung 3,000 kay nanay. Sa aming mga mahihirap, napakalaking halaga na po yan. Napakalaking tulong na po yan sa amin. Kaya sa'yo, classmate, saludo ako sa'yo. Natutuwa ako, tumatayo yung balahibo ko. Kahit maayos na yung kalagayan mo dyan, maganda na yung buhay mo. Naalala mo pa rin itong mga kabarangay natin. Kaya God bless you more. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. Natutuwa po ako at lagi akong nagpapasalamat. Hindi magsasawang magpapasalamat sa inyo dahil sa pamamagitan ng pagsuporta nyo sa akin, eto, may bubong na si nanay.
Opo.
Isa po tayo sa dahilan. Isa po tayong ginamit ni God para mapagaan yung bigat na dinaranas ni nanay. Okay, Nay? Ano masasabi ni nanay? At nakarating na naman ang Daddy Frankie team dito.
Masayang masaya po.
Okay.
Napakasaya.
Napakasaya.
Opo.
Sige, Nay. Hindi na po kami magtatagal, ha? Ang ganda. Ang laki naman, no? Okay naman. Ay, tignan mo yung ano. Ilang taon na to nagawa?
3 years.
3 years na.
Opo.
Yung mga pader na to, mga kababayan, 3 years na daw.
3 years.
Pero ngayon lang, nalagyan ng bubong, unti-unti, no? Kaya, ayan, yung aparador mo, palitan mo na. Ha? Antik na to.
<laughs> Opo. Mana ko pa yan.
Oh? Ha?
Mana ko kay sa kuya ko.
Ah, mana mo sa kuya mo. O, sige. <laughs> Oh, bye-bye na tayo.
Kaya salamat, salamat po.
Maraming maraming salamat po, Nay, ha? God bless po.